Suko na ba? Ibinaba pa ng economic team ni P B B M ang growth target para sa twenty twenty-five.
Bakit sumuko na ang economic team? Sa kanila nakasalalay ang pag-unlad ng ating bansa dahil sila ang gumagawa ng budget para pondohan ang mga proyekto or infrastructure at trabaho din nila maghanap ng pera or magsuggest ng panukalang buwis na buwisan ang isang bagay at ipapasa naman sa Kongreso. Mga reforma sa buwis para madagdagan ang pera ng bayan. Iyon ang trabaho ng economic team. Kung mahina ang economic team at walang reforma sa buwis at magsuggest ng mas malaking budget sa taon twenty twenty-six, ang resulta, fiscal budget deficit. Ibig sabihin, mas malaki ang ating nagagastos kaysa sa pera pumapasok sa gobyerno.
Tila pababa ng pababa ang growth targets ng gobyerno. Mula six to eight percent growth target sa simula ng twenty twenty-four, naging six to seven percent sa katapusan rin ng kaparehong taon.
Ito yung forecast ng economic team. Yung twenty twenty-five, yung G D P ginawa nilang six to eight percent. twenty twenty-six to twenty twenty-eight, six to eight percent. Pero binago nila yung twenty twenty-five, ginawa nilang five point five to six point five percent. Ang twenty twenty-six to twenty twenty-eight, six to seven percent ang target nila. Pero ang budget para sa twenty twenty-six, hindi nila ibinaba. Mas lalong lumaki. Ito na yata ang pinakamalaking budget sa kasaysayan ng Pilipinas, itong twenty twenty-six budget.
Na ngayon ay inadjust na naman, ibinaba na sa five point five to six point five percent ang target growth para sa twenty twenty-five.
The revisions take into account heightened global uncertainties such as unforeseen escalation of tensions in the Middle East and the imposition of U S tariffs.
Hindi lang yan, ibinaba rin ang tansya sa export growth, negative two percent ang inaasahan ngayong taon. Tila nauudlot ang ambisyon ng bagong Pilipinas sa harap ng lumalalim na global slowdown at export collapse. Pero nananatili namang stable ang projection sa piso at hindi pa rin nakikita ng economic team na tatama sa eighty to one hundred dollars ang presyo ng krudo.
Tempered by easing global demand and expected increases in global oil inventories, the Dubai crude oil prices are expected to average between sixty to seventy U S dollar per barrel from twenty twenty-five to twenty twenty-eight, despite escalating geopolitical tensions.
Umaasa ang economic team na ang huling limang rate cut ay makakatulong sa pag-pick up ng ekonomiya.
This is expected to improve credit conditions and support sustained consumption and domestic activity.
Isa pang matinding challenge ang fiscal deficit o kapag mas malaki ang ginagastos ng gobyerno kaysa sa kinikita nito.
Fiscal consolidation remains a cornerstone of the government's medium-term strategy. The national government is committed to reducing fiscal deficit while simultaneously Ramping up investments in infrastructure, human capital, and social services.
Para masustentuhan ito, inaasahan ng D B C C ang pagtaas ng buwis at mga kita mula sa V A T ng mga digital service providers at mas mahigpit na tax enforcement. At sa kabila ng paghigpit ng fiscal space, itinaas pa rin ng gobyerno ang proposed twenty twenty-six national budget sa six point seven nine trillion pesos.
P B B M Crafted Budget twenty twenty-four, five point seven six eight trillion pesos ang budget noong twenty twenty-four. twenty-five, ang budget ay six point three five two trillion pesos, ten point one percent ang itinaas. Then twenty twenty-six proposed budget ay six point seven nine three trillion pesos. Ang laki. Naku, saan huhugot ito? Ito na yung pinakamalaking budget sa kasaysayan ng Pilipinas. six point seven nine three trillion pesos. Wow, ang laki. Tumaas ng seven point four percent. Kay President Duterte noong twenty twenty-three, ang budget ay five point two six eight trillion pesos. Noong twenty twenty-two, ang budget ay five point zero two four trillion pesos. twenty twenty-one, ang budget ay four point five zero six trillion pesos. twenty twenty, ang budget ay four point one trillion pesos. Ito yung fully crafted na budget ni President Duterte. Kung napansin nyo, yung twenty eighteen tsaka twenty-nine, nasa three point seven million trillion lang. Tapos tumalon siya ng four point one trillion dahil ito yung increase ng mga sundalo. Kaya tumaas yung budget. At pandemic sa mga ayuda, kaya sa mga pambili kung ano-ano pa para sa COVID nineteen. Sa panahon din ni P R R D, yung reforma sa buwis, kaya nga meron tax reform one, tax reform two hanggang six yan. Yung sin tax law, yung matatamis, binuwisan lahat yan, kaya lumaki ang pera ng bayan sa panahon ni P R R D. Ito yung corrupted budget ni dating Presidente Aquino. Ito yung twenty twelve, yung unang corrupted budget ni dating Presidente Aquino ay nasa one point eight trillion lang yung budget ng Pilipinas. Noong two thousand twelve, ang budget ng Pilipinas, national budget ito ay nasa one point eight trillion lang. Ngayon, twenty twenty-five, thirteen years ago, ang budget ay six point seven trillion. Almost or mahigit, mahigit triple ang itinaas. Saan huhugot ang pera? At paano natin ito mababayaran? Ang magbayad nito ay mga susunod pang mga henerasyon.
Ang pinakamalaking budget sa kasaysayan.